Pabalik na ng uh, Manila, Philippines from uh, Hong Kong. Uh, Cathay Pacific uli. Cathay Pacific uli ang aming plane. Uh, bound for Manila. Pabalik na ng uh, Manila, Philippines. Yan, at uh, ito na yung pagkain namin. Kain na na. Ang uh, problem ko lang dito, yung katabi ko, foreigner, hindi ko alam kung anong nationality nito. Pero ano, amoy pawis, sacrifice, pero hindi naman matindi. Doon sa may Peak Tram, going to the Peak Tram, ay mas matindi yun. Antindi ng amoy, sacrifice. Hindi ka naman makaalis. Parang ganun din dito ngayon. Sacrifice. Tiis-tiis. So, kain tayo.